Patay at naaagnas na nang matagpuan ang 20 taong gulang na dalagitang buntis sa kanyang boarding house sa Purok do Santa Catalina, Barangay San Vicente, Makilala, Cotabato, pasado alas 4:40 ng hapon nitong nakaraang Huwebes. Ayon sa Makilala Municipal Police Station, isang concerned citizen ang tumawag para i-report ang masangsang na amoy na nagmumula sa inuupahang kwarto ng biktima na minabuti ng news team na itago muna ang pagkakakilanlan. Pagdating ng mga rumisponding pulis, nakita nilang nakahandusay sa sahig ang katawan ni Buntis. Base sa paunang impormasyon mula sa kapitbahay, buntis umano ang dalaga at hindi na ito lumalabas simula noong December 2. Dahil hindi na ito nakikita at nagsisimula ng umalingasaw ang paligid, minabuti ng kapitbahay na silipin ang kanyang silid at dito na natuklasan ang bangkay. Inaalam pa kung may foul play sa insidente. Patuloy ang investigasyon sa insidente habang inabisuhan na rin ang SOCO para sa mas malalim na pagsusuri sa crime scene. Joanne Oranio, NDBC, Bida Balita.